Hello mga langga, no. Matry-try po ako dito langga, no? Kasi useless naman kapag hindi ko to magagamit, no? Ganun, ganun lang ako langga. Ito sabon ko, gagamitin ko na to. Hindi ko magagamit ito. Ayan mga langga. So mga langga, kapag ano langga, kapag sinuswapang na kayo ng tao, tinatraidor na kayo, or nilamangan na kayo, nang lalamang na talaga sa'yo sa pera, sa mga property, mga ganon, tapos iniisahan ka nila, tapos wala ka namang kampi, tapos ikaw talaga ang pinaka walang-wala. Walang-wala talaga eh. Tapos, kung bibigyan ka nila, sila pa ang mabait kasi kinukuhaan, no? Kinuha ang sa kanila tapos ibinigay sa'yo. Mga ganon. So, kasi walang-wala ka, wala ka sa name, wala ka sa list. So, magkukuha na lang sila tapos ibibigay sa'yo. So, sila na ang maging mabait. Pero in the reality langga, hindi yun pwede. Dapat equal. Kasi lahat kayo magkapatid. Mga ganon. Pero, okay, dito na lang tayo. Tinanggap ko yun. Iniiyak ko na lang yun. Hindi lang sa walang-wala ako, kundi doon ko nakuha talaga, doon ko yung final answer na wala talaga silang love. Kasi pag mahal mo ang isang, yung anak mo or yung apo mo, yung kapatid mo, mayroon ka, no? Kasi maha-heart din sila. Ganun.
Kasi walang love, it's okay. Tapos kukuha sila, sasabihin agad nila na nagigets ko naman eh. Doon ko talaga nalaman na grabe no yung laro ng buhay ko. Nilalaro talaga ng todo. Mga ganun. So tinanggap ko yun. As in, sobra, tinanggap ko yun. Iyak-iyak na lang ako. Hindi naman ako naging marites, nagtagaw-taw. Hindi ko sila, yung isa pa, hindi ako sumisira ng dignidad nila or pagkatao nila. Hindi ko sinisiraan yun. Hindi ko pinagkakalat sa tao yun. Wala talaga akong pinagsasabihan eh. Hindi ko yun pinagkalat. Nakakasad talaga. Hindi ko yun pinagkalat. Pero nung narinig ko talaga, yung anak ko na ang nakarinig. Grabe ang plastic ng mga tao. Kasi hindi ko talaga, narinig ko lang. Pero yung anak ko, hindi nila alam, nasa ano lang. Kasi yung anak ko naglalaro doon sa may silong. Rinig-rinig na daw, rinig na rinig daw dyan talaga nila, niya. Yung ipabarangay, mga ganun. Para bang, tama na, gets ko naman eh. <laughs> Sabi ko sa anak ko, wag ka nang ganun, wag ka nang mag-atim ng maminaw, bitaw ka nang makikinig. Kasi kapag isasabi mo sa akin yun, nasasaktan yung mama mo. Sinabi ko ganun. Wala naman akong intensyon na guguluhin yung buhay ko. Sila naman talaga yung intensyon na guguluhin yung utak ko, yung katahimikan ko. Nanahimik ako eh. Hindi nga ako nagrereklamo eh sa lahat ng ginawa nila sa akin. Sa lahat ng ipinakita nila sa akin. Hindi naman talaga ako gumaganon eh. Nanahimik ako eh. Tapos, ay nako. Sana lang no, kasi nanahimik kayo. Ayaw ko talagang gulo. Ayaw ko ding mag-complain, pero kasi inuunahan niyo ako kasi sinasabi ko dito. No? Kasi wala talaga akong iba talaga na way to express my feelings. Dito lang. Kasi kung maraming magsasubscribe sa akin, siguro, ang saya-saya ko kasi ito ang yung pangarap ko, maging vlogger, mga langga. Itong pangarap ko talaga, love ko. Sa magaling ako dito. Yung content ko, magbibigay ako sa mga mahihirap, ganun, tutulong ako. Ganun yung content ko. Sana lang mag-subscribe kayo. Ganun yung buhay ko there.
Nag-aano nga ako eh, nanahimik ako, tapos guguluhin lang nila, tapos magkikwento na hindi totoo. Tapos ipapabarangay. Anong klase yun? Anong ugali yun? Alam mo, mga darling, ang daming tao, mga darling, na akala mo kampi mo. Pero nang dahil sa pera din, darling, kasi konektado na siya, hindi na siya makapag-react, parang sumabay na lang siya sa kanya at hinayaan na yung ugali na ganun. Hindi siya talaga eh, sumabay siya eh kasi may pera eh. Kaya kampi na sila ngayon. Kasi kapag kampi pa rin sa akin, kung kampi pa rin sa akin, hindi magsasabi yan, mag-aaway yan, bakit ganun, ganyan kayo? Ganun na talaga yung gusto niya sa'yo. Ipabarangay ka na. Hindi talaga siya nagsasabi eh. Para lang kung makikita, papansinin lang niya ako, makipag-usap. Pero wala talaga siyang awareness sa akin. Pinagmukhang tanga ako. Kasi may pera eh. May connection. Nakapasok na siya sa puso. Ganun. Ako, pasalamat ako. Hindi talaga ako ganun dear ay yung kapag alam kong mali, didiretsuin ko na talaga na mali yun, hindi yun pwede. Kahit magagalit ka pa sa akin. Ganun ako. So sayang yung paniniwala natin sa Panginoon kung kasi may pera, hindi ka na lang magre-react. Parang sumabay ka para yung puso niya makukunik sa'yo at kayo na magugustuhan ka niya, ayun. Kasi may pera. What if kung wala ng pera? Alam mo, kahit basta mga ganun, mga ganun, I'm so sorry. Pero nakakasad lang talaga na nawi-witness ko na <coughs> alam natin ang Panginoon, nagsisilbi tayo. Lagi tayong sumusimba. Pero giloko lang atong kaugalingon. Makakita tag tao na mali ang iyang gihimo, labi nag imong pamilya. Tapos kay di mahadlok man kag masuko diha nimo, di pud ka makasulti kay yang masuko. Bisag di na maayo, di jud ka, wala kay paki. Hayaan, wala kay paki, basta ikaw nakapasok na ka sa iya, nakasulod na ka sa iya, nakakonect na ka sa iya. Kwarta ra. Because of money. <laughs> Masakit yung sinasabi ko, mga darling. Pero sana yung finances natin, hindi tayo maging sipsip sa isang tao kasi may pira yan. Kung nakilala natin ang Panginoon, Hindi pwedeng ikokonsente mo yun. Hindi ko naman sinabing aawayin mo yun. Talagang pagsabihan mo, oy, hindi tama yun. Tapos i-aware mo yun. I-aware mo yung tao. Hindi yung mukhang tanga. Oh, kasi yung pag-love mo talaga, hindi yun, hindi kayanin mo mukhang tanga. <clears throat> Mag-ano ka lang, plastic ka lang, makikipag-usap ka, ana, motingog ka sa iya kunuhay, mo lumalapit ka sa kanya, pero may alam ka, pero hindi mo sinabi. Pero na-gets ko na. <laughs> Gets ko na, ganun ka. So, kaya ngayon ako, mas mabuti pa, mga darling, na didistansya ako sa mga ganyan. Kasi kung makikoconnect ako, masasaktan lalo lang ako at makapenetrate sila na magsusumbong sila kasi inaaway ko daw sila. Lagi daw akong galit. <laughs> Wala naman talaga eh. Hindi naman talaga ganun ang nangyari. Eh samantala kung didistansya ako sa kanila, mayroon bang kwento na lagi akong galit? Wala na kasi lumayo ka na eh. Hindi ka nakipag-usap sa kanila. Yan ang tinatawag na silent forgiveness. Mga ganon. Yung kahit hindi ka ano nakipag-talking sa kanila or lumapit sa kanila, pero pinatawad mo na sila para sa sarili mo. Kasi kapag galit ka there, pag nasasaktan ka sa isang tao there, parang pinapanisan mo yung sarili mo kasi nasasaktan ka. Kaya ganun ako. For, silent lang pero pinatawad ko na. Mga ganun. Pero hindi na ako makikonection, di distansya. Para yung distansya, parang doon ako safety. Yung lalapit ako sa kanila, parang nasa front ako eh. Front. <laughs> Nasa parang malapit ako sa kapahamakan ko. Kapag didistansya ako, tapos okay, tapos patatawarin, tapos okay, pero didistansya ako, parang safety yung dignidad ko. <laughs> Ganon. So, ganon na yung advice ko. Huwag kayong lalapit sa taong nagswaswapang na talaga sa inyo, lalo na pag money or kayamanan, huwag kayong lalapit. Pwede mo siyang patawarin, pero in a silent. At saka, ganun-ganon na lang yung pansinan. Kung hindi pa pansin, mas better. Wala nang connection. Kasi safety kayo doon. Di ba? Tama ako.